Hello, hello! Ayan po, magluluto po tayo ng ating adobong pusit na may hipon. Promise, masarap po ito. For the G, anak, no, no, you cannot climb here. For the G na po iyan. Magluluto po tayo ng ating adobong pusit na may hipon. Promise, masarap po. Subukan nyo. Sayang yung bawang. Next po ang ating onion. Where you want? No, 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 that's allergy. Na po yung ating sibuyas at bawang. Kaya lalagay na po natin yung ating pusit. Ayan po yung pusit. Sana wag mangamoy sa loob ng bahay. Pero nag-ano na ako ng kandila. Ayan na po. Sangkutsa natin. Po, ayan po, lalagyan na po natin ang ating toyo. Ah, wag sanang maalat. Dalawang toyo po ang ginagamit ko. Yung toyo po natin, saka po itong Kikkoman soy sauce. Pinagmimix ko po yan para masarap. Yan po ang sekreto ng masarap na adobo. Kasi po yung ating toyo, makulay siya. Kaya parang adobong-adobo dating. Kasi pag Kikkoman lang, matabang, pero masarap yung lasa. Kaya po, yung pong toyo natin pampakulay, saka yung Kikkoman po, yun po yung ating pangpalasa. Promise po, subukan nyo, masarap. Ayan po. Haluin lang po natin hanggang sa masangkot siya yan. Mamaya po natin lalagay ating hipon. Saglit lang naman po din kasi hipon. Ayan. Lalagay po natin yung ating, ito po, bay leaves. Pampatanggal lansa, hindi na po luya. Yan. Ayan po, tatakpan po natin. Po, buksan na po natin. Buksan na po natin. Ayan na, halos luto na. Ngayon po, ilalagay naman po natin ang ating jipon. Ayan po, yung mga jipon-jipon po nila dito. Walang ulo. Hindi nila alam yung ulo ang masarap. Kasi nandun ang taba. Sila po, ayaw nila ng ulo ng hipon dito. Naaawa sila. Ayan. Ayan po, lagyan po natin ng paminta. Pamintang durog. Saka po lagyan nyo ng, kung gusto nyo lagyan ng kahit na anong pampasarap, kalahati lang po yan na cubes. Kasi yan lang naman po ang meron po kami dito, chicken cubes. Kaya kahit ano na po nilalagay ko, yan. And then po, takpan ulit natin. Haler, haler, haler! Ayan po, halos luto na ang ating adobong pusit na may hipon. Ayan na po, luto na. Ngayon naman po, lalagyan natin ng konting zuka. For the G, konti lang po. Ayan, konti lang. Baka kasi masyadong umasim.
Okay, tama na yun. Baka umasim. Tapos, takpan po ulit natin kasi wag daw hinahalo kapag hilaw ang suka, okay? Lutuin po muna natin for the G! Hello! For the G! Luto na po yan! Okay, that's it for today! Ang ating adobong pusit at hipon. Look at that! How beautiful! Ayan po, ang sarap! Ayan po ang bango, promise, ang sarap-sarap, ang bango-bango ng ating adobong pusit at hipon. Ayan po, oh. Hmm, sarap, promise po, ang sarap.